What's up mga preng and welcome to my vlog. And for today's vlog kay dito ta mga niudto sa gawas no, nya maggrocery na lang sad ta kay para okay kaayo. Pagpasensya mga preng no, kay karon ra gyud ta naka-upload kay karon pa gyud ta na bakante no, kay baka busy person mga ita. Ala ka busy person oy. Before ta magsugod mga preng, mag-shoutout sa ta. Kay mao naman ay uso ron na unsa gud ka. Shout out di ay kay Madam Gina diha, ang Madam Kilay ng Davao City, kana kay okay. Ug shout out pud ta diha no kay Mitch Vlog from Toril, Davao City. Okay kayo. Naa pod diri si Carlo Troya no. Shout out diha sir, matik na. Ug ang last shout out diha kay Gerald Ramirez Mabali no. Salamat sa suporta no. Let's go. So karon mga preng, balik ta sa atong video no. So naabot na ta sa ato ang destinasyon nga mangaon din ta, baklay-baklay sa ta para okay kaayo. Dayon ni pasi mi diari, eh ganahan mi mag Japanese Japanese ba. Tirada tirada Japanese god no, unsa gud ka? Humana pili-pili dayon ta, nangita-ngita dayon ta, pero naa na gud ta ganahan diri oh. Ganahan ko aning yakiniku oh. Mo ni akong orderon ron. While waiting mga preng, maghulat sa ta. Naunsa? Taod-taod mga preng, naabot na gyud atong mga folders no with the crispy chicken. Siyempre naa pud tay panulak kay wa tay pambira ana ining matuk-an ta. Ya dayon mga preng, ato dayong sugdan no, ato dayong butangan og chili sauce para kapa kaayo. Gamitan dayon og first bite. Mmm, lami. Padayon dayon sa second bite. Mmm, ambot lang. Naabot tay pinatik-atik na bite. Ah, ah biters ay. Siyempre, dili mawala tong panulak dra kay para nice kayo atong sigupon be. Mmm, mamix. Aw, mamix. Siyempre, dili mawala ang fried chicken no. Ato dayon ang sulayan. Matik na naunsa gud ka. Aw, atong usban be para maghusay na. Ay, okay kaayo, busog na kay ko. Nya ra, like sign sa ta. Pagkahuman og kaon mga preng, saka ta diri sa second floor. Ay ngano man. Ay siyempre maggrocery ta diri. Ngita ta pangonsumo ba? Ngita ta pangluto diri kay para dili ta sige kaon sa gawas na unsa gud ta. Di ba abroad man ka preng, daghan man kag kwarta. Kinsa may nag-ingon na na kay atong piktan. Di pasabot ha na abroad ta, dato ta, naunsa gud mo. Asa man day nang makadato na country be kay ato anang pasihan? Ay sa preng, relax lang sa diha. Ay okay po preng. Naunsa naman ka preng, daghan naman kag gipangyawit dira na naa naman ta sa groceryhan. Ay tama tama mga preng, pasensyahe lang mga two percent. Ay mga preng, pahumanan na day ta grocery no. Nya diri lang sa tama na tong video no. Sa next video na ta maghusay no. So see you next time. Wiki.